Diyan na. Yan po. Bilis sa WhatsApp, guys. Sabi. What's up, guys? Today? Nag-Minecraft kami. Kami nagkuya ko, guys. Kuya. Yan, guys. Ayan. Tapos, join tayo kay kuya. Ito siya, guys.
Bye.
Kuya, dito ka.
Uy! Player join the game!
Yan, guys. Ito yung bahay ko. Yan. Kinuha ng kuya. Punta tayo sa bahay niya. Guys. Uy, hello. Ayan. Ito, guys. Ito yung kuya ko. Pangalan niya, Ake Game Phone. Ay! Nalulaglag ako, guys. Asa, guys, ito. Ang ganda mo ng bahay ko, guys. Yan, hagdanan. Tapos dito po, ano, yung ano po dito. No. Nasa taas ko po to. Yan po. Tapos po, may sa baba po, may sa taas po. Ito po, hagdanan po. Guys, hagdanan yan. Pero hindi ko kaya. Guys, bababa na lang muna ako. Papakita ko sa inyo. Guys. Wait lang, guys. Yan, guys, ito yan, guys. Ayan, pag... Yan, guys, tignan nyo po yung diamond ko, guys.
Wala akong ginawa nito. Wala akong ginawa. Chinek ko lang diamond mo.
Guys, ito po. Yung diamond ko. Ito po yung laga ko, guys. Ito, alamis ako, tulugan. Gagabi na niyan, guys. Yan, guys. Ayan, guys. So, pwede meron pang silipan, guys. Guys.
Ano yung sabi mo ito?
Tapos meron yung black dito, guys. Wala pala, guys. Nagkamali po ako.
Kaya na doon.
Yan, guys. Taas, guys. Guys, oh. Yan po, nasira. Wala po yung dito, guys.
Kita mo yung pinto mo sa labas.
Yan, guys. Tingnan nyo po. Ayan po.
Yan guys, may nagtatawanan sa akin, si Kuya po. Guys, pero kakain muna ako guys. O, ngayon na guys, dumadagdag na po yung heart ko. Ayun po yung alaga ko. Yan. Tapos guys, nabukas yata yun eh. Yan po guys.
Bago mo itong tinayo.
Yan guys, magagabi na yan.
Bago mo.
Lapit na maggabi. Guys.
You were to
Yan guys, kain ulit tayo.
the
Para dumami guys. Yan guys, dumami na ulit. Ano guys, kabit muna natin yung sobra dito sa ano, sa baba ng mga eto guys, dito guys. Kakabit ko dito yung sobra guys.
Nakakapag-ligawan.
Di ko kasi kaya guys na ano, sobra kasi guys, hindi na kaya. Hindi na kaya dito guys kasi madami na guys. Yan guys, 6 lang po yun. Yan guys. Yan guys. Tapos kakabit natin dito. Malapit na magkabit. Guys, ano eh. Kabit na natin. Guys. Yan guys. Kapit na matapos. Hindi na po magagabi yan. Yan guys. Yan po. Yan guys. Kulang na lang dito. Yan guys. Kulang. Yan guys. Tapos kakabit natin ulit sa ano natin. Baba. Yung paano ko guys ito.
Mabasa na
Yan guys. Basta guys. Ito guys. Magagabi na yan guys.
Mabasa na.
Oh. Tapos po may ano na po.
Mag-vlog mo.
Tapos may laman po. Andun po sa baba si kuya. Ayun po siya. Tapos guys, ito na. Ito po. Guys, yung naman nito guys, meron ng ganito guys. Yan guys. Ito din po bintana ko po. Tapos guys, andito din po bintana ko. Yan guys. Tapos guys, ayun po ulit. Meron po pong isang second floor dun. May mga zombie po dyan. Bawal po dyan mag-swimming.
Yan guys. Tapos guys, ito po yung pangalan. Yan guys, ang dami ko pong ilaw. Tapos po, ito po yung ano ko, yan guys. Yan. Tapos nawawala po si kuya. Nandun na po siya. Sa bahay na po siya.
Tana ma.
Tara, i-bless ni. Tara man, tara mo.
Ano guys?
Hello guys.
Baba, baba, wag ganyan.
Hello guys, kiss ako guys. Ay.
Tara, oy.
Yan guys.
Well guys, pati ba yan?
Yan guys, gagabi na niya.
Taran! Dali ng blower, patay. Kaya kakalima ng blower.
Yan guys. Bababa na ulit tayo kasi po may kailangan po.
Itang blower, kaya kalima.
Upo muna po tayo pag naggabi na po. Nakaupo na po tayo. Yan guys, tapos guys, tignan natin dito yung oras na guys. Hindi pa po magagabi guys. Tapos guys, ito yun. Sinasabin ko guys. Sino po yun guys? Nandun po, papasok sa akin. Oy! Guys. Kuya, ang daya mo. Alis ka. Yan guys, natalo po ako. Yan guys. Tapos guys, magagabi na yan. Malapit na guys. Yan guys. Tapos guys, ito wala pa po itong mga laman na po. Ayan guys. Tapos guys, yan guys. Tapos, pag umakyat ka po dyan, nakikita na po. Sino po yun? Si kuya ko po yun. Pumupunta ka sa akin. Ayun ko. So, yun guys.
So, yun lang guys. Bye-bye.
Yan guys. Yan lang guys. So, yan guys. Bye-bye. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah.